Ah, entrance ito dun sa Building seven at pupunta tayo sa Unit one one zero, ah, dito sa ating, ah, Barangay one two eight para hanapin si Jade at si Nicolai at ang kanilang lolo at lola.
Sige, pasok tayo, Doc Liza.
So, halika na.
Nandito tayo. Ah, sige, dala natin mga gamit natin. Nakita na natin itong bahay nila. Ah, dito tayo sa, naglalakad tayo dito sa Barangay one two eight dito sa Tondo, ha?
Oo.
Papasok tayo dito sa bahay nila. Oh, may aso. Sige.
Makiraan, mga anak.
Padaan po, padaan.
Thank you, thank
Okay. Madilim, madilim. Katok tayo dito daw sa may kaliwa eh. Yes.
Oo.
Ano ba naramdaman niyo, tatay?
Sa ngayon, ma medyo masikip-sikip ang dibdib ko.
Mm. Oo. Tapos konting lakad lang, gaano kalayong lakad sumasakit na?
Mga five hundred meters to four hundred.
Ganun lang kalayo. Anong klaseng sa- sakit nararamdaman nyo?
Opo, hinihingal na po ako.
Para at least malaman din ng kababayan natin.
Sumisi, sumisikip, sumisikip po ang paghinga ko.
Para malalam-, malaman ng kababayan natin ano yung tunay na sakit sa puso, na yung anong klaseng sakit. Kasi yung kay tatay talagang may sakit sa puso. Anong, anong pakiramdam?
Hinihingal po ako.
Hingal muna pag naglalakad.
Opo.
Tapos, anong klaseng sikip? Parang ano?
Parang ma, mahirap ihinga.
Oo. Parang masakit, mabigat. Ano bang pakir?
Parang mabigat.
Anong parte? Turo mo nga.
Dito banda.
Banda rito. Oo.
Opo.
O saan ba? Sa gitna?
Basta dito banda sa ano.
Hindi mo siya maituro. Parang nandito sa loob.
<coughs> Dito.
Parang nasa loob.
<coughs>
Oo. Tapos galing na kayo sa heart center.
Opo.
Ano daw kailangan gawin?
Eh, angiogram daw ako.
Oo, angiogram. Kasi nga, Doc Liza, sama rin natin si Nanay Clarita. Nakita ko na to mga resulta niya eh, na yung puso niyo po, medyo mahina yung lakas. Ha? Ito yung mga nagawan kayo ng nuclear scan eh. Di ba? At least na, na, nagastusan niyo to. Mahal ginastos niyo. Oh, sige po. Oh.
Nagpapasalamat po ako, doktor, sa tulong niyo sa amin, lalo na sa gamot.
Sige po, dito po. Yes. Oh, ako bahala sa
Dahil hindi po namin maabil ang gamot eh.
Oo, sige. Ito, good for three months to ha. Tapos na-check up ko rin si Missus Ah, alam ko, nanay, hindi na kayo nagpapa-check up eh. Ano ba? <laughs> Parang la- lagi na lang siya naiiyak eh.
Oo nga do kasi
Ah, bakit? Minsan hindi nabibili yung... Uh,
ayun, kasi hindi ko nabibili yung gamot niya kasi kaya
oo. Nakita mo lagi naghihirap.
eh kung kung magpapacheck up po ako, di pa na panibagong gamot na naman yun.
Oo, sige.
Hindi, sa kanya na lang muna kasi mas kailangan niya yun.
Oo, no, hindi. Okay lang yan. Don't worry. Hindi, chineck up ka naman ni Doc Liza, hindi naman ganun kalala. Okay pa naman ang B P niya, one thirty, one hundred. Bibigyan kita amlodipine, araw-araw isa, ha?
Opo.
Three and a half months, pampahaba ng buhay. Araw-araw isa, at uh, Basta yung gamot niya, okay na. Ah, ito pala.
Kay mami ko ibibigay kasi siya ang bumibili ng gamot.
Salamat po.
Dito ka.
Mami, sa iyo ko ibibigay kasi ikaw ang laging bumibili ng gamot.
Maraming salamat
Tapos
Sige.
po.
kailangan malakas ka rin kasi walang mag-aalaga sa kanila pag nagkasakit kayo.
Ah.
Kaya kailangan malakas at wala rin kayong sakit. So meron na po kayong pang high blood.
Mm. Oh, mami, meron ba kayong... Alam nyo, marami nanonood sa atin. Baka mamaya may tumulong sa inyo. Baka may mag-angiogram ng libre. Magkano nga daw yung angiogram?
Ah, ang sabi sa amin, five thousand, fifty thousand daw, pero dahil nga sa may senior siya, baka makuha daw ng five.
Huling? Sa charity na yon.
Kaya, opo,
Tapos, pag uh, aayusin yung puso, ibang usapan pa yon.
ibang usapan po yun.
Oo. So, nagpapa-check up na siya sa Tondo, dyan, dito nga sa may Smoky Mountain. Tapos, uh, lilipad na doon.
Tapos, i-refer po siya doon sa heart center.
Oo, oo. Nakakatuwa kasi ang tumawag sa akin yung apo nila eh. Ito si Jade eh.
Kasi madalas po kasi nakikita niya kung umiiyak ko po.
Itong si Jade.
Minsan tumutulo ang luha ko.
Oo. No, that's okay, mami.
Kasi nga, wala naman.
That's okay. Ma, ma, no, okay lang yan. Ma, yes.
Parang ang, ang amin pong kabuhayan ay yung nagpapakape lang naman kami sa umaga. Siyempre, kung may matira doon na ano, excess, yun ang bibili ko sa kanya ng gamot.
Sige.
Si Jade, napakabait na apo. Ah, naaalala niya lagi, lolo't lola niya. Kasi nga, nabanggit ni nanay.
Kasi sa amin na rin kasi sila lumaki.
Oo, parang anak na nila. So, laging sumasama siya pag pumunta sa heart center. <coughs> Jade, uh, binigyan kita ng bag. Gamitin mo sa iyong pag-aaral. Tapos, ito yung mga pagkain nyo, merienda nyo, uh, pangpataba nyo. Yan. Tapos, merong mga prutas, lalo na si Lolo, kailangan, kailangan niya ng saging, two sagings a day kasi nagpo-furosemide tayo or yung spironolactone.
Mm.
Tapos, meron tayong electric fan.
Ito, tatay.
Yan. Para panggamit nila sa bahay nila. Lalo na may baby sila ngayon. So, kailangan nila yan. Okay? So, ayan, toothbrush. Kailangan toothbrush, toothpaste.
Oh, pantod.
Para laging maganda ang ipin.
Ah, Jade, kailangan magsalita ka na.
Oo,
Kulit,
Sige na, be, magsalita ka.
ikaw ang talagang tumawag sa amin.
kinukulit-kulit mo ako lagi sa ano. Ah, yes, ano sabihin mo para kay Lolo? Awa kay Lolo?
Opo.
Kasi ano naramdaman ni Lolo?
Kasi po malaging may sakit siya.
Hmm. Ba- bakit mo ako tinawagan? Paano mo ako nahanap?
Sa Facebook po.
Ah, meron kang Facebook?
Opo.
Ah, tapos pinapanood mo yung health tips namin?
Opo.
An- ba- bakit ka nahilig ma- manood ng mga videos namin?
Kasi po ano, si tatay din po may sakit, kaya po tinawagan ko po kayo.
Ah, napakagaling, napakatalino ng bata. So, uh, mahal na mahal mo si Lolo, pati si Lola.
Opo.